Bacolod Rap Music, B R M Production, and La Castellana Lyrical Production. Yeah, ako nga isugudan all star sa pag-atake. Demonyo nga pagbuya, ari ninyo ang pamatiin. Wala ko yan sang labot kung sino man da maigon da taka nga ato bangon sa letra ko ikaw ibugo. Mga nga nadayaon ko ari buya nga kritikal. Brutal nga gasugata para sa rapper nga sige sikat. Mga production nga mango kanta nyo kabaw-baho abi lihog lang untate. Obra nyo nga wala sa klaro kung sa ang imo sinamo. Sinamo nga di maubos. Tama si mong takdahang magkanta wala pulo sa ngalan sa Diablo. Demonyo ari ang barang nga kalayo. Sa lani ako nga letra para sa imo ko ibugo. Fuck you, middle finger di kaya sa lapakon. Ambisyoso klase rapper, ikaw naman di ang tirahon. Nauya klase nga tao, grabe pa imong batasan. Kung ikaw ang mag-arana, kung kalanga ang pangan.
Akon ko nagalawan yung nga hadlukan malabawan. Amo na kinakontra nyo ko tungod lain ko sa iban. Kamo na ang pinakabakod kag kamo na ang labaw. Kamo na ang pinakasikat, kamo na ara sa babaw. Kag wala ko di nagapasikat, gusto ko lang magsulat. Pero ginakontra nyo gid, ginakontra nyo magsulat. Respeto lang ang gusto nyo, baguhan di nyo paglapakan. Hindi nyo pagpakanubo, tungod amo na inyo nahalinan. Kag wala ko di ginatira, hindi halang na bala. Kung hindi kitid ang ulo mo, gamo hindi na maglala. Kag kaa mo nagareact sa kundi nga bersikulo. Wala ko din ginadala sa, pero kamo gigagamo. Sitwasyon na namin subong garot nga mamiaragit na hadlukan. Lumpungan ang ila nga trono kag ila na langbutan. Mga piling Pasko, piling sikat, wala ko di gapadayaw. Sa larangan sa sulat, wala ko di gapanglabaw.
Tanan mo nga kaunuran, ubos ko pang baklasan pagkatadang buti tanan kag hindi ka pag-atrasan, hindi mo na malampasan bisan ano kadalumon duging baila ko nga bulang hapos lang nga patalumon. Lakon daw pinakabako kag sila na panglabaw, pero sila pa rin pinakagaod kag sila una panglabaw. Kung gusto mo lang nga respeto, hindi ka sagay nga panglakad, hindi na dapat sulia kay basig baba mo na bausa.
Demonyo na kung demonyo kung ako na masugata. Tinaga nga madalom naghalin priya sa duta. Di puta nga madapakan, di ka mo kalabaw sa akon. KasZuhiro niya boy, idasok sa panginsaro. Sa mga wala respeto, hindi ko na paglampason. Mga gago fuck you, hindi ka mo sa lapakon. Piling-piling sikat, daw si sinugid bala. Kung ako na mag-atubang baba mong mga nga.
Basigarap sa inyo balay, imo nga pamusunon. Sige lang da pamantay, basi sulod ka sa lungon. Kabuhi sang iban hilabtan mo, kag bantayan. Basi kibot ka lang sa uli, kontra mo na ang tanan. Piling mo sikat ka na or kapasikat ka lang gid, kadamo pa sang hilabtan nga ang L C L B gid. Kag hindi kami sikat, kamo na ang pinakalabaw, kamo na ara sa babaw sa trono sang gapadayaw.
Ang taktika nga gibuya para ni sa uya. Sa kamba ang mga letra nga sa inyo nagasugata. Sige ka bulok-bulok at sige pa sa padayaw. Mango klase nga rapper, bago lang nagtukaw. Ano ka galabutaw, letra mo siya dukapaw. Kami di ang alas, kami Na di sa babaw. Tatlo ka demonyo di nyo ni hapos tapakan. Tawaan na lang ka, upo ka nga lulubdaan. Iribat kag magsulat kay ako di nagahulat. Pabakura inyo letra antes nyo iribat. Yeah.